Magandang hapon mga ka-viewers. Meron na naman po akong nabili. Ito. Pailaw lang ito. Pailaw saka fountain. Kasi kailangan din natin ng pailaw. Hindi lang puro paputok lang palagi. Ayan, bumili ako. Karagdagan to. Ito una. Victory Light Luces. Starlight to, gawa to ng Starlight. Ayan. Tapos ito, luces, ano lang to, daily light ata tawag dito eh. Yan. One color lang to, isang kulay lang. Ayan po siya. Gawa ng RF Fireworks. Pangatlo, ito. Isa lang binili ko nito. Roman 30 balls Roman candle. Mahal kasi. Dito lang kasi, kumbaga dito ko lang po binili itong Roman candle na to. Ayan po. Ayan. Tapos ang pang-apat na nabili ko ay Mabuhay. Ito, Mabuhay ito. Gawa rin ng gawa ng Starlight. Ayan. Itong Mabuhay Luces po, kaya rin po ako napabili nito ay gagamitin ko sa kwitis ko kasi yung kwitis na nabili ko ay Dreamlight saka For Sure. Kumbaga hindi po siya nagpi-fusion, hindi gaya ng ano ba tawag ito, yung Starlight, yan, mga Amparo, saka EL Aquino, GLJ, W Aquino at iba pa na nag-fusion siya kasi yung mitya niya may balat siya, may lawit siya na itim na sa dulo. Kaya pag pinagdikit mo yon, lilipad yon, isang sindihan lang. Hindi gaya nitong Dreamlight saka For Sure. Gagamitan pa natin ito. Gagamitan pa natin ito ng Mabuhay Luces. Yan po.
At ang panglima po na nabili ko ay itong Pilipaw. Mahal din po ito. 95 po. Ang bili ko nito dito sa amin lang po sa Cavite po. 95. Yan po. Hindi na po ako tumawad nito kasi alam ko po na syempre negosyo rin, tumutubo rin sila. Kailangan din para meron din silang tubo. Ayan po. At ang pang-anim na nabili ko ay Batibot. Yan. Ito yung pang alas 12 ko. Maribel Santa Ana ang gawa niya. Pang alas 12 ko lang to. Ito lang ang pang alas 12 ko. Hindi na ako bumili ng malalaking fountain kasi gawa ng napakamahal po talaga ng paputok ngayon. Hindi gaya noon 2015, 2016, napakamura pa. Tatlo to, mga kapayro, ka-viewers. Tatlo. Paano mga ka-viewers, hanggang dito na lang po ulit. Sa muli natin pagbabalik ng fireworks at paputok at iba-iba pang mga video na aking gagawin. Hanggang dito na lang po. God bless po. Laban lang.